Good afternoon, mga guys. Nandito naman si Papa Lon sa bayan ng Bay. Naglalakad-lakad muna tayo dito sa highway. Ayan oh. Napakagandang panahon ngayon. Kahapon sobrang lakas ng mga ulan dito. Ayan, meron na namimingwit doon, oh. Ayan, yung ating mga kababayan namimingwit kasi kahapon ay malakas ang ulan dito. Napakagandang lugar sang bayan sang Bay, mga guys, oh. Ayan. Lakad. Ayan yung palengke ng dyan, oh. Public market, mga guys. Ayan, yung papuntang Maynila na. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan. Eh mga guys, nandito pa rin tayo sa highway. Ayan, yung makulay na mga bahay sang Bay dito sa highway. Ayan, yung mga magagandang bahay. Ang daming kulay. Ayan. Magandang panahon ngayon, mga guys, kasi kahapon, dalawang araw na sunod puro ulan na lang dito sa Laguna. Hindi ko rin alam kung maulan sa ibang mga lugar, parteng Maynila. Ayan oh, napakaganda, mga guys, oh. Ngayon, naglalakad-lakad lang tayo dito sa highway para makita natin sa inyo. Kasi hindi man tayo nakaalis na dalawang araw kasi puro ulan na lang. Ngayon, dito muna tayo, naggala-gala muna naman sa bayan ng Bay. Ayan mga guys, yung mga halaman din sa kabila, oh, ang dami, oh. Ayan. Malapit-lapit na tayo makauwi ng probinsya, mga guys. Pero bago ako umalis, ay puntahan ko muna doon yung balikan ko muna yung matanda doon sa San Pablo para mabigyan ng konting grocery. Ayan. Papunta tayo doon sa may stoplight. Kaya pag diniretso na kasi yan, papuntang Santa Cruz, Laguna na yan. Ang paikot na yan, papuntang Rizal. Papuntang Tagos sa Tanay Rizal, ganun. Ayan mga guys, oh. Pag kumanan kayo dyan, papunta na yan sa bayan, papasok. Ito yung mga malalaking kano. Ayan. Tapos doon sa dulo sa may stoplight, pag kumanan kayo papuntang San Pablo, Laguna. O, mauna muna yung bayan sang Calauan bago mag San Pablo, Laguna. Ayan.
Ayan. Kakanan kayo dyan, papunta yan doon sa looban, sa bayan ng Bay. Ayan. Dito naman, pagka kumanan kayo, papuntang San Pablo nga. Kaya pag diretso, papuntang Santa Cruz, Laguna. Napakalinis dito sa bayan ng Bay, guys. Malinis ang lugar dito. Maganda mamasyal dito. Isa rin ang pangunahin nilang paninda rito, yung mga halaman, napakaraming halaman dito. Tatawid muna tayo dito. Ito yung mga tanim dito. Yung mga halaman dito na magaganda. Ayan. Ito, mga guys, mga halaman din dito sa kabila, oh. Hanggang doon yung sa boundary, sa dulo. Ayan. Dito naman puro halaman naman yan dyan pag diniretso papuntang Calauan, Laguna. Ayan. Napakaganda. Ngayon tayo tatawid dito, mga guys. Eh mga guys, tayo na, tatawid na tayo. Ayan, bilis-bilisan natin maglakad. Ayan. Yeah. Ayan, nakatawid na tayo bago mag-go ang mga sasakyan. Ayan, napakasilaw. Ngayon papunta tayo dito sa bayan at maglalakad lang tayo rito. Sa ngayon kasi, magandang panahon kasi. Hindi katulad nung dalawang araw magkasunod na puro ulan na lang. Shoutout nga sa ating kaibigan dyan, sa kay Buknoy Palaboy. At tapos sa kay Papa Rex TV. Ayan. Shoutout sa inyong dalawa, mga kaibigan. Ayan yung mga kababayan. Kasi naka-stop pa. Ngayon, papunta na tayo dun sa bayan. Tayo naglalakad dito. Ayan mga guys, malapit na tayo rito sa market nila, pero hindi tayo papasok dyan, dadaan lang tayo. At ikot-ikot lang tayo dito kasi nakakamiss din yung sikat ng araw, na ilang araw din na walang init, puro ulan na lang. Ayan.
Ayan mga guys, ito yung Central School sang bayan sang Bay. Ayan yung mga kwansang elementary government school. Ayan, napakalaki din. Ayan. Ayan, ito na yung harapan natin ay public market na, pero dadaan lang tayo dito. Hindi tayo papasok diyan. Ayan. Yan yung public market. Ayan. Ngayon, diretso lang tayo kasi daan lang tayo. Mamaya, malalabas yan sa PAPA LON. Mamaya, mamaya hapon. Ayan mga guys. Ito yung mga public market dito na maganda. Malinis. Kahit simple lang siya guys, pero malinis dito. Ayan. Yung mga paninda. Ngayon, diretso tayo dito sa kabila para maganda. Ay, mga paninda dito. Pati dito sa kabila, may mga paninda. Ayan. Ngayon, manonood tayo dito. Kung may huli na. Ayan mga guys, oh. Meron namimingwit dito. Yan, doon ako galing sa kabila guys, sa highway. Yan, ito yung mga public market. Ayan, dito naman tayo gagala-gala. Ayan, yung mga ukay-ukay.
Okay guys, oh. Ang ganda ng kanila dito, ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda ng ano, Christmas tree. Ayan. Ito yung munisipyo. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayan. Okay guys, maraming salamat sa inyo at patuloy na ni Papa Lon ang ating pagba-vlog. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!